So, para malaman natin kung ano nga talaga ang tamang tawag. Aubrey, anong tamang tawag? Aratelis or Alateris? Aratelis. Oh, oh, aratelis. aratelis, Ara diba? aratelis? <laughs> ah! Ah! Aratelis! Aratelis, di ba? Aratelis? Aramina! ah! Ah! Cholo! Anong tamang ano, tawag? Aratelis or Alateris? Aratelis. Aratelis. Magkaiba sila. Aratelis. Tao ko si Mareng Camila. Ano na? Aratelisyon! Ano Oh, aratelisyon, Oh, ano na? Ano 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 sabe? Ara Ara